Kabayan, sa araw nga na ito ay samahan nyo kaming manguha ng mga sariwang talaba sa ilog. At nang paalis na nga kami ay naisipang sumama ng aking bulinggit na pamangkin na kung lumangoy ay parang syokoy. Meron nga rin pala kaming mga dalang palakol at gulok, kabayan. Ito'y mabisang paraan na pangtanggal ng mga talabang nakadikit. At syempre, hindi mawawala ang ating baong kanin. Bali, nagsagwan nga lang rin pala tayo, kabayan, ng 15 hanggang 20 minuto upang marating natin ang lugar na kung saan tayo ay patutungo. At nang makarating nga kami sa gilid ng palisdaan, kabayan, ay agad din kaming lumisan. Dahil nga sa una naming pinuntahan ay wala namang pagkukunang may mga laman. Lahat kasi ng mga shell na naroon, kabayan, ay puro pinagbalatan.
Wow!
Yun o, malaki sa loob oh. Yan, pata mo sa loob. Yun. Ayan, malaki sa loob. Yan, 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 yan. Yan. Kunin natin. Tabi. Sa part nga na ito, kabayan, ay pinalitan natin yung gamit nating palakol ng gulok upang mas mabilis nating matanggal yung mga talaba na nakadikit sa loob ng puno. At nang matanggal ko nga, kabayan, sa pagkakadikit ang talaba ay agad kong kinuha. At ito ay inilagay ko sa aking lagayan. Sobrang laki nga rin pala, kabayan, ng dala naming lalagyan. Sa inakala naming mapupuno namin lahat ng talaba ang aming dalang sako. Dahil nga kasalukuyan pang malalim ang tubig, kabayan, tayo'y mangangapa na lamang.
Pang baboon.
Mas marami kasi tayo makakuhang pang-ulam kung tayo'y mangangapa na lang.
Hindi sa na. Talaba. Medyo maliliit. Kunin natin mamaya. Tigil natin sa tabi din. Talaba. <laughs> Ito. Yan. Ito. Kunin natin. Talaba. Uy. Talaba. Wala.
Talaba. Wala. Ba to? Talaba. Maliliit. Guys, talaba. Ah, ha? Yo. Ating talaba, kabayan. Tapos meron tayong lemon. Asin. Kain. Yan. Sausawan natin, kabayan. Suka. Eh.
Kurot, buksan kita, Jem.
Okay. Ito mo, sangkal mo dito. Ito, ito. Kurot na lang to. Kanin to. Suka.
Kain taba.
Oh, taba. Na, suka ta. Ito. Ano gusto mo, manghang? Ito. Ay, lagyan mo dito. Lagyan mo to. <laughs> Yan, gitna.
Ano, kaya mo hindi?
Kaya.
Hmm? Hmm? <laughs> Hmm. Sibuyas. Asin. Ha?
Pwede pa yan.
Pagkatapos nga namin kumain kabayan ay agad na nagwa ng aking pamangkin na cameraman. Isang opa dito sa amin na kung bansagan ay Ong Bakwan. Maraming maraming salamat nga po pala kabayan sa inyong pag-antabay at pagsubaybay. Hanggang sa muli po, ingat!